Si Tol Jojo, lalagyan natin ng ritual. Pero kung tutuusin, ang lahat dati kasi ng mga nag-aaral, mga collegiate, ay walang ritual kasi nagtatago sila sa mga frat war. Gusto nila pag-aaral. Kaya nang ng mga nagpupumilit na uh, palagay si Tol Jojo ng ritual, sana mag-isip-isip kayo o baka naman hindi kayo nakapag-college.
Okay, tama yun.
Ha? Pero ito, lalagyan ko Tol Jojo bilang uh, bilang specialist ko ng Alpha Kappa Rho, M C G C, paparitual sa sa inyo lahat.
Para sa inyo ito.
Good morning! At panibagong reaction video tayo. So, nakita nyo naman yung video. Uh, short clip lang yan. And uh, <clears throat> masasabi ko lang ay saludo sa paninindigan and para maalis yung agam-agam ng mga kapwa kapatid kung lehitimo ka o hindi. So, nakita ko parang uh, may edad na yung ating uh, Brad, si Brad Jojo. And uh, para doon yun, ginawa niya yun uh, para maalis yung agam-agam or paghihinala ng mga ibang kapatid dahil nga walang ritual. Based, kung matatandaan nyo, may dalawa akong video na ginawa dun uh, regarding sa pagpapa-ritual. Which is, yung ritual ay sagrado sa atin at every brad ay kailangan magkaroon ng ritual. Now, uh, yung noon na mga walang ritual mula nung uh, nineties, early two thousand, tapos yung pababa ng uh, nineties pababa, no, hanggang seventy, seventy-three. So, <clears throat> yung iba talaga doon, hindi mo sila pwedeng questionin kung bakit uh, hindi sila nagpalagay. No? Kasi napakadelikado. Unang-una, may frat war. Pangalawa, pinagbabawal sa school. Pangatlo, inaayawan ng mga uh, negosyante or yun doon sa traba- trabaho na may mga uh, may mga mark ng uh, kumbaga sarado pa yung isip nila na pag ang isang tao ay member ng ng isang frat organization, eh sarado yung isip nila, parang ang isip nila eh hindi ito pwedeng pagkatiwalaan, yung mga ganon, mga magugulo.
So, hindi natin yung pwedeng questionin. Maraming dahilan. So, itong ngayon na uh, two thousand pataas, no? Medyo laylo na yung ano natin doon. At siguro mga two thousand five, two thousand six, masyadong mababa na yung rate ng uh, gulo nun. So, more on, uh, naririnig na lang natin nun ng mga fratwar, ng mga tao na ganyan ay sa ibang lugar. Wala na yan dito sa atin sa Luzon. <clears throat> Kaya uh, hindi na uh, questionable na yung mga ganon. Bakit wala kang ritual? Uh, may mga pinaka dahilan man sila nun, kaya hindi sila nagpaparitual. And mostly, karamihan ng member na hindi nagpaparitual dahil yung mga officer nila, nakikita nilang walang ritual. So kung mapapansin nyo doon si, si Brad nagparitual dahil questionable, uh, ta- kung tama yung uh, pagka panood ko, pagkadinig ko, isa siyang officer. So once na officer ka, tapos wala kang uh, ritual, mahihirapan ka mag-implement ng ritual sa mga new member mo. Kung ang, ang officer or ang G S walang ritual, mahihirapan kang magsabi sa mga member mo na magpa-ritual ka. Di ba? Kahit ako, hindi mo ko mauutusan na mag-ritual kung ikaw na officer ko, eh wala kang ritual. Pero doon tayo sa sa pagko-question ng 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 kapatid. Ah, sa panahon kasi ngayon, <clears throat> oo, maraming maraming lumilitaw na mga uh, peke pala, nag, nagpanggap nag na hindi naman or walang makapag uh, vouch ng legitimacy niya. So, kung ku-question mo sila, make sure dapat wala ni isang brad ang mag-vouch na lehitimo yung brad, brad na yon. Yun lang yung uh, pinaka main reason mo kung bakit mo siya ku-questionin. Pero kung may nag-vouch, let's say, isa ako sa isa ako sa witness nung nasa I R, isa isa ako sa officer nung pagpasok niyan, or ako yung ninong niyan, kasama ko yan o kasabay ko yan nung uh, in, uh, N F R sa initiation. Brad, sis, Huwag ka nang ano, huwag mo nang ku-questionin. Ha? May nag-vouch na nga eh. Kung gusto mo, yung nag-vouch na yon, questionin mo rin, hanapan mo rin ng Brad na makakapag-vouch dun sa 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 kanya ng legitimacy. Pag wala dun, wala dun na mag-vouch, ibig sabihin, kahit niya binouch niya yon, useless yon. Ganun dapat yung questioning. Kung questionin mo, eh, yung edad na yon ni Brad, nagsabi siyang uh, legit siya, maraming nag-vouch, maraming nagpatunay. Ku-questionin mo pa rin kasi wala kang nakitang so, wala kang nakitang born, wala kang nakitang may proper tayo na ano, uh, sa mga Brad and sis na makakapanood nito, meron tayong proper questioning. Kung duda ko dun, kung duda ka dun sa Brad na nagpayo na Brad, tanungin mo kung saan siya survive chapter. Then, hanapin mo yung chapter na yon. Kung existing siya, kung nag-exist ba siya, asan yung mga member nun, sino mga naging officer nun. Basic as that. Pero sisiraan nyo o kung ano-ano sasabihin nyo sa social media, hindi kayo hindi kayo nag-iisip. No. Alam ko, alam ko yung pakiramdam na uh, ang tawag nito. Alam ko yung pakiramdam na nakakapag-shoot ka ng F S tapos hindi ka naman duman sa proseso. Masakit yun, oo. Uh, hindi hindi kaaya-aya yon. Pero uh, gawin natin in uh, tamang proseso. May tamang proseso ng pagpasok, may tamang proseso ng pag-questioning. Tanungin mo siya, uh, sinong G S niya, sinong M I niya, saan siyang chapter, anong taon siya nag... Then, i-verify mo. I- ipagtanong mo. Meron na tayong uh, social media. Hindi mo, yung social media, gagamitin natin yan prop, in, in proper communication. Gamitin natin sa uh, pag-communicate ng tao sa tama. Hindi mani, hindi para sirain o kung ano-ano pagsasabihin dun sa social media na kesyo ganyan, ganito. Baka hindi mo pa nga natatapatan o hindi mo pa nagagawa yung nagawa niya. Nakakaya yun. Porket may ritual ka. O, marami ako ditong kakilala sa amin, walang ritual.
Pero talo pa yung sandamakmak na ritual. So, ano lang tayo, gawin natin in, in proper na pag uh, question, pag-imbestiga ng kanyang legitimacy. So, yun lang. Hanggang dito na lang.